May pinagkaiba ba ang epekto ng vape at yosi?
Yes po. Actually, yun sa epekto, almost the same. Pero yung proseso ng pag-produce po ng aerosol at yung smoke, magkaiba po sila ng proseso. Kasi sa vaping or yung e-cigarette na tinatawag, ang liquid or yung vape or juice na nilalagay sa cartridge or, or sa liquid tank ay dumadaan sa tinatawag na atomizer or yung heating element. Ito po ay nangyayari kapag na-turn on na po yung power button ng vape ng isang gumagamit nito, at dahil sa heat, nakakapag-produce po ito ng vapor or aerosol na nilalanghap ng isang vapor. Uh, as compared to cigarette smoking naman, ang usok ay nanggagaling sa burning tobacco. But I think the effect would still be the same sa, sa ibang nakakalanghap.
Mhm, ayan.
Opo.
Alam mo kasi may may mga naengganyo mag-vape kasi sinabi nila mas okay daw yun sa yosi. Ano masasabi niyo ro'n, Doc?
Mm-mm. Mm. Actually, Miss um, M J, ito po ay napaka laking controversy, no?
False.
Yes, and marami nga ang nagsasabi na ang vaping ay less harmful kaysa smoking. Pero base po sa pag-aaral na ginawa ng Johns Hopkins Hospital, pati na rin ng C D C, uh, this is under Doctor Blaha, hindi totoong mas okay ang vaping. Meron pa din siyang uh, kaakibat na kapahamakan dahil na din sa pagkakaroon nito ng number one, ng nicotine at iba pang chemicals na maaring magdulot ng sakit sa mga taong gumagamit at na-expose nito. And uh, do you know that a cigarette, uh, uh, cigarette yung, yung as you smoke, no, as a person smokes, uh, merong seven thousand chemicals nang nilalabas. Ang vape liquid ay hindi nalalayo dito.
Oo.
At uh, kaya maaari pa rin ito makaapekto sa kalusugan ng mga tao. Kaya para sa akin, hindi pa rin ako sang-ayon na mas okay ang vape sa yosi.
Oo. Ano ba yung mga nilalaman nilalaman nga ng vape, 'di ba, na talagang ano, masama rin pong mga kemikal?
Mm-hmm. Ah, okay. Na, sabi ko nga po kanina, libo-libo ang mga delikadong chemicals sa vape at yosi.
Kasi sa yosi nakikita na natin nakapaskil, eh.
Ah.
Sa ba mga
Mm.
Yes, opo.
binebenta sa mga convenience store, 'di ba nakalagay?
Nakalagay na siya.
Required sila.
Oh, siguro,
Sa vape wala pa, eh. So, ano nga po yun?
ah, opo. Ah, meron din po siya
Oh, medyo nagkakaano lang go ahead, pihit lang kayo Doc, kasi medyo malabo yung ano, lumalabo yung audio niyo.
dahil napakarami nga po. Siguro yung mas common na lang, no? Meron din po itong ba? So yung hydrogen cyanide po, yan po ay nakaka-cause ng mga respiratory um, diseases. Pwede rin siyang maging toxic sa pinagbubuntis na bata. Polyaromatic hydrocarbons, yung mga tobacco, uh, tobacco-specific nitrosamines sa tinawa-, tinatawag, phenols, catechols, lahat to carcinogens po yan, Miss M J and Miss Pam.
Hmm.
And of course, yung benzene, formaldehyde, carcinogens pa rin yan, nakakapag-cancer po siya.
Ito na nga pa yung sina oo, sin oo.
And ang nicotine, of course, the number one, is referred to
Mhm.
Yun po ay yung tinatawag na psychoactive drug, no?
Yeah, go ahead, Doc.
In cigarette smoke. Opo. And pwede niyang pataasin yung blood pressure, heart rate, pagkipot ng mga ugat ng pasyente o nung nag-vape. And nagka-cause ito ng heart attack, no? So sa vape din, no, uh, na ito, may, may nakita rin sila sa pag-aaral, no, sa Bloomberg School of Public Health, no?
Mhm.
Nakita rin na na meron tong pesticides at caffeine na maaaring din makasira sa baga ng pasyente o ng gumagamit.
Mhm. Ito.